Sad news, si T-Rex ay biglang pumanaw, no? Wala na sa T-Rex, namatay eh. Siguro, duda ko, si, si T-Rex, hindi niya kinaya yung sunod-sunod na ulan, malamig. Pero naka, naka, naka-safety naman yung kanilang pen. Pero talagang siguro, talagang may mapagkakataon talaga na hindi mo talaga mabubuhay ang mga sisiw. Lalong-lalo na kapag ganitong off-season na. Mahirap nang bumuhay ng sisiw. Kung pwede mo siguro mabuhay ang mga sisiw kung may facility ka talaga na isa kang uh, farm na may magandang facility. Pero tayo mga backyard, nung kung ano lang yung uh, binibigay ng space natin, kung ano lang yung mga pwede natin magamit, baga kino-compensate na lang natin sa sa pag-aalaga. Pero may mga bagay talaga na hindi mo maiiwasan. Pero itong si Crocodile, hmm, perfectly healthy. Actually, maingay siya. Perfectly healthy. Alam nyo, iniinom niyan. Ganito, gin-, ginaganito ko na yan para talagang sure na. Oh, pakita mo yung iniinom. Hmm. Yan ang iniinom niyan. Yung pagkain. Oh, yan. Ang iniinom po niyan, Yakult na may tubig. Mahirap na. Gusto ko may probiotics yung kanyang katawan, may good bacteria para pang-iwas doon sa mga bad bacteria. Pero, ang ganda ng katawan, mga kaibigan. No? Labas ang pitcho, pero hindi ibig sabihin, pipitcho siya, hindi. Mataba siya, mataba. Ayan, oh. Mataba. Kita ba dyan?
Mm.
Hmm? Mataba siya, mga kaibigan. Siya'y malikot, masigla, healthy. Si Crocodile, ay si T-Rex, yung kapartner niya, pa this past few days, malungkot. Sinubukan ko naman gamutin ayon dun sa mga sintomas ng kanyang uh, karamdaman. Pero siguro talagang hanggang dun lang siya. Pero to si Crocodile, ito, lalaki na to. Hopefully, sana. Ayan o, may mga kagat siya ng lamok oh. Kita ba dyan? No?
Mm.
May mga kagat siya ng lamok. Dahil sa malamok talaga ngayon. Yan o. Yan, kinakagat siya ng lamok.
Kawawa naman.
Kawawa naman, no?
Mm.
Ayan. Dodoble natin yung katol mo. Sige.
Hmm.
Mamaya gawin. Lahat na ng pwedeng i...
Tabi ka na namin sa room.
Oo, gusto ko na itabi sa akin tong dalawang to eh. Pero ito pang sineselan ko, yung pa yung mahirap i-maintain na I-maintain na maging healthy. Tingnan nyo itong dalawa dito. Ito talagang rain or shine sila. Tingnan nyo naman sila. Hindi ko yan sineselan, pero sila yung nag... Oh.
Tako.
Maaangas pa yan.
Malakot. Curious pa yan.
Mm-mm. Pumuporma na tong isa, medyo ma- mabilis siyang pumorma.
Hey!
Yan. Si ano yan, si Tikbalang yan. Yung si Otlum yung nasa kabila. Ah, tingnan mo si Otlum yan.
Wala mo mas mabagsik si Otlum na.
Mas maangas si Tikbalang pero umaangas na rin yan.
Come here. Chick chick. Chick chick. Come here, chick chick. Hindi ikaw.
Hmm, yan din gumamin.
Hindi ikaw, judge.
Tapos kung mapapansin niyo mga kaibigan, kanina lumusob na ako sa ulan. Ginawa ko ng hapunan si Crocodile. Kapag umuulan, kung kaya ko, tinataob ko yung inuman tsaka kainan. Pag umulan na malakas ah, kung kaya ko, tataob ko yan. Yan o, nakataob yung isa. Kita ba yan?
Mm-mm.
Kita ba nila yan?
Mm-mm.
Kasi, pag nakaganon yan, nagkaroon ng, hindi naman rektang, kung tubig ulan lang na sana na rekta, pwede. Pero yung tumatalsik mula doon sa, nagbabounce yung talsik doon sa inuman at kainan, minsan naiinom nila, nakakain nila. Doon, nagkakaroon ng mga bulate ang ating mga alaga. Although everyday naman yan, expose sila sa bagay na pwede sila magkabulate. Pero yun ang pinakamabilis, yung maruming tubig. So recommend nung mga breeders talaga doon sa B M E G, doon sa B M E G, ano, nag-attend kami ng B M E G, yung kanilang pampurga monthly. Pero kami, nagpupurga kami siguro every three months. Yun ang ah, nakasanayan ko eh. Pero gusto ko sana subukan yung monthly, pero para sa akin parang masyadong mag, ma, ma, matoxic sa katawan ng alaga. So okay pa rin yung three months, three months lang. No? Yun ang sa ano ko lang, observation ko kasi okay lang naman, lalo na pag malalaki ng ganyan. three months, three months pwede na. Para sa akin ha. So kung ano yung program nyo, yun lang din ang subukan nyo. Yun ang program lang namin na every three months kami nagpupurga. Minsan early, pag lalo na maulan. Minsan naman medyo late. Kapag uh, usually pag summer yan, di kami madalas magpurga kasi ma maanong panahon eh, mainit. Walang ganong, siguro walang ganong makiki, makahagilap na bulati ang mga alaga. Pero yun lang, ano, instinct, instinct lang namin.
Gano'n, pro, uh, ano ng mga tsuhin ko, programa nila yun. Yun lang sinundan ko. Kasi yun ang turo nila sa akin. Yun lang, hindi naman actually, actually tinuro, yun lang nakikita ko sa kanila. Nagtatanong-tanong ako. So, yun ang ginaya ko lang din. Well, mga gutom na yung mga alaga. Makikita niyo. Sila yung mga gutom na.
Maaliwas na sila.
So, it's time para magpakain na tayo. So, soli muna natin to. Ito, hindi ito nawawala ng pagkain.
Natutulog na siya.
Kasi favorite nga, no? You know, kapag pogi. Napaka-pogi. Babalik na natin. Siya, hindi na siya papakainin kasi steady lang yung pagkain niya dyan.
Mhm.
Di ba?
Mm.
Ba, may langgam. Pero sige lang. Maliit lang yan na langgam.
Mm.
Yan, no? Tingnan nyo yung pagkainan nila, ma walang putik. Maliban niya, tinapakan niya. Yan, o. Sige na, kain ka na. Kasi pag nagkakaroon ng dumi yan, nakakain nila yun eh.
Matanda na yung kainan na yan. Matanda na.
Tapos yung inuman, yan. Sabi ka na doon. Oh. Ayan. Uhaw siya kasi tinaog ko kanina umuulan eh. Ewan ko bakit yan talaga, doon lang siya uminom, di siya uminom sa mga oh, yung mga tubig na ganyan.
Kalat-kalat na tubig.
Para siguro maliit pa siya, yun ang alam niyang inuman.
Makasanayan.
Nakasanayan. Mat matatanda na itong mga kainan na to.
Mal- pero malinis yan. Na, ano na lang yan.
Oh, mansya.
Mantsa.
Katandaan. Nasa mga six years na yun. Hindi lang siguro.
Sobra pa.
Sobra pa, six years.
Mm-mm. Antik na yan.
Antik na, oh.
Pero yan, may mga bago tayong ganyan. Ceramic. Ito, antik.
Oh, magpapakain na sana ako dito. Pero napansin ko na talagang baha, oh. Katatapos lang ng ulan eh. Hmm. Kailangan banlawan. Kapag, kapag ikay backyard, backyard raiser, kaya mo itong gawin na mag-isa. Hindi mo na kailangan ng helper. Pero kapag farm, siyempre kailangan mayroong tauhan. Dahil
Madami.
kung isa-isay mo, abutin ka ng, kung umaga, abutin ka ng tanghali. Kung hapon, abutin ka ng gabi. Kung farm, ha, yung may mga five hundred na manok, kahit three hundred na manok, matatagalan ka. No?
Mm-mm.
three hundred lang, matatagalan ka na. Isa-isa, lilinisin nyo. Ah, babal- hindi malinis talaga, total linis nga ito eh. Parang babanlawan mo lang, oo.
Luglug lang. Mga shake-shake lang.
Oo, parang tagalin mo lang yung ano.
Kumbaga sa plato, yung, un- yung unang tanggal lang ng mga pinagkainan.
Oo. Ito, manok ni Aling Mima ito. Si Hope.
Magmamanok na rin ako niya. Meron akong black bonanza eh.
Bo? <laughs> Yabang mo ah, <laughs> may black bonanza.
<laughs> Oo, at saka ano, tsaka si Bradley.
Oh, meron siyang ano, meron siyang breeding.
Yeah.
Meron siyang half, magiging half yun, half. Kamukha ni, magiging kampara kamukha nila crocodile niya. Ay, mali.
Pero ito talaga, ano to eh.
Ito legend na to, dito matatanggal dito.
Ano to eh, COVID baby.
Oo, nung panahon ng COVID. Oh.
Eat baby.
Ay, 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 ay. Ay, ay.
Hindi niya alam gagawin. <laughs>
Yan ay binabapin man.
Baby talaga.
Bumaba ka.
Ako na.
Ay, bahala ka. Hirap na hirap ka dyan. O, di ba? Ito lang, ito lang mangilan-ngilan na to. Ah, uh, uubos na ng konting minuto. Paano pa kapag ganyan, no? May farm dyan sa tabi namin. O, di ba?
Yes.
<laughs> Isa-isa yung aabutan ka na ano. Aabutin ka ng...
Siyam-siyam.
Oh, ba, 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 ba siyam-siyam, no?
Hindi ko alam.
Well, mga kaibigan, sana nag-enjoy kayo sa aming video na kung paano namin na pinapakain na nasikaso kapag umuulan. At uh, sad news nga lang, si T-Rex ay wala na. Sayang talaga, sobra. Pero bibili pa rin ako nun. Pero this time, bibili na ako pulit na. Para sure na hindi. Pag may pera tayo. <laughs> Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Alam.
Paalam. Kaya pala, o, ano, um, siyam-siyam. Mahirap naman kasi kung otso-otso, sasayaw ka pa.